Ang heat stroke ay isang heat exhaustion na napabayaan.
Mhm.
Assuming atleta ka o sundalo ka, pinatakbo ka, somewhere in the corner, nahilo ka, natumba ka, walang nakakita.
Mhm.
Or naiwan ka sa loob ng sasakyan na pwedeng matanda ka or bata na wala kang, hindi mo alam anong gagawin kasi pwedeng may sakit ka or may stroke ka, na nakalimutan ka, naiwan ka sa sasakyan na sobrang init.
Mm, mm. Oo.
Biglang natuyo na ang tubig mo. Wala ka ng pawis. Pag hinawakan mo yung tao, ikaw mismo magugulat ka.
Uh-huh.
Pag init. Pangalawa, sobrang dry. Okay?
Oo.
Pangatlo, ang tao dyan, Julius and Tintin, hilong talilong na hindi mo na makakausap straight. Para ang hirap mong i-engage as in, wala na.
Mm.
Meron pang worst case scenario, pwede siyang mag-seizure. So marami akong nakitang ganyan.
Mm.
No?
Mm.
So yun na po yung heat stroke. At pag hindi natin agresibong i-intervene yan, tuloy-tuloy yan.
Mm.
Bakit? Meron siyang tinatawag na EODS. EO, letter E, letter O, letter D, letter S. End Organ Damage Syndrome.
Mm.
Masisira yung brain, masisira yung atay, yung kidney, at mahirap po buhayin. Kaya ang agresibong pag-intervene natin dyan, hindi mo mapainom, buhusan mo ng malamig yung simula ulo, proteksyonan mo lang yung airway na hindi mapasukan ng tubig, habang papunta sa ospital, yung ambulansya, kung isakay na sa ambulansya, full yung aircon, tuloy-tuloy lang yung tubig, huwag bitawan, tuloy-tuloy lang.
Ah.
Kung merong ice pack sa ulo, tapos pag nag-seizure, kailangan ng pasyente nasa side niya, huwag nakaganon kasi yung mga secretion sa bibig, kung nakatihaya siyang ganon, pagkatapos ng seizure, papasok sa daluyan ng hininga, magkakaroon siya ng aspiration, para na rin nating
Ah, ayun.
Oh.
pinatay, no? So nakatagilid siya,
Oo, tagilid.
Oo.
tuloy-tuloy ang tubig. Yan lang po maitutulong natin.
Ayun.
Hindi po natin pwedeng bigyan ng ineksyon na katulad ng paracetamol,
Grabe, ang dami ko natutunan.
Oo.
wala pong silbi. Sa ospital po natin at magdasal tayo na mahabol pa natin yan.
Ospital na. Oo, yun pala yun 'no, ang heat stroke pala ay heat exhaustion na napabayaan.
Wow, I learned so much today. Oo, oo.
Yeah.
Oo, yun ang kaibahan.
Major na siya.
Wow, salamat Doc.
Ang heat exhaustion, minor pa lang yan. Ang
Oo.
Oo.
minor, maraming minor, Tintin, no? Mga minor heat injury, katulad ng bungang araw, yung prickly heat rash, yung heat edema, pag naarawan, namamaga ang mukha, namamaga ang kamay or paa. Yung heat tetany, biglang naarawan ka, may mailang tao biglang <sighs> mag-hyperventilate.
Mm.
Ang tawag po dyan, heat tetany or stress tetany.
Oo.
Heat cramps, common sa mga atleta, tumatakbo, na ubusan ng electrolyte sa pawis, nag-cramp sila.
Oo.
Tapos, heat syncope, dahil sa init, nakabilad ka, bigla kang nahilo, Julius.
Oo.
Pero, hindi pa malala, nahilo ka pa lang.
Oo, oo.
Ah.
At yung tinatawag nating heat exhaustion, ito na yung binabanggit ko kanina, Tapos, yung heat stroke, bago mag-heat stroke, meron munang dadaanan, no?
Oo.
Medyo technical, anhidrotic heat exhaustion.
Oo.
Yung heat exhaustion na napabayaan at hinay-hinay nauubos na ang pawis hanggang mapunta siya na siya sa heat stroke.
Ayun na.
Ayun.
Meron din akong ilinawin ha, Tintin and Julius ha.
Sige, sige ho.
Merong naglakad sa init, biglang nag-atake sa puso.
Mm.
Okey.
Ang tawag po namin sa medical parlance, no, cardiac arrest, or yung precise term namin is pwedeng myocardial infarction, bumara, no? So namatay. Hindi po siya namatay sa heat stroke kasi naawa po ako doon sa kulig ko na ang diagnosis niya heat stroke. Ang heat stroke po may proseso.
Mm, mm.
Yung taong bumagsak na sa init, ang kinamatay po niya is cardiac arrest
Ayun na.
Mhm.
triggered by the heat stress. Hindi po yung heat stroke.
Mm. Oo.
Para mapuno ko yung heat stroke, Julius, una, wala na akong pawis, mainit na ang temperatura ko, hilong-talilong na ako, and or nagsisisure na ako.
Uh-huh. Oo. Mm. Mm.
Ayan.
Ayun.
Pag ikaw, dahil sa sobrang init, katulad ng meron ka ng komplikasyon sa puso, pag sobrang init, na-trigger yung tibok ng puso mo, nag-cardiac arrest ka, namatay ka sa cardiac arrest.
Mm. Ayun.
Hindi ka namatay sa heat stroke.